Kasi natanggal na yung bara, oh. Nababa na siya, nakita mo?
Mm.
Ayan, oh, nababa na. Oh. Ha? May current na siya kasi ano na po. Tanggalin natin yung mga plastic po kasi hindi magbara. Matagal sa pag
Sige pala video ko, hindi pala naka-on.
Ang halaman ito kay nanay siguro ito.
<laughs> Ayan na, ang dami na niyang sinabi. <laughs>
Ay, may halaman kang tinangay, Nay. Sa iyo itong halaman na ito? Tinangay? Ito na yun, nasa palanggana. Snake plant. Nay, ah. Dito, Nay. Kaya ampunin po tayong halaman na ito. Oh. Bigla mo ito ng lupa, ha? O may timba na. O, dito kagandahan. Nay. O kagandahan pagbaha, may libre paso na, may libre halaman pa. Saan ka pa, Nay? Kaysa bumili ka, o mag-abang ka lang sa inaanod ng baha. Ampunin natin yung halaman na yan, sayang eh. Ang nilalangoy na yan para sulit. May swimming pool pa. Maligo agad kayo, baka kayo alipungahin at saka ano ng tubig. Ito baka may nagmamaganda na. Dito po, mabilis siya magbaha. Mabilis tumaas ang tubig, pero mabilis din naman siyang bumaba. Yun ang kagandahan dito. Halos ano kasi maghapon po kahapon, kagabi tsaka ngayon. Signal number 1 po yata dito sa amin ngayon. Hindi pa ako nakakahawak na gadget para makita niyo.
Hindi, umalis si kuya. Tene.
Ayan, pababa na po ang tubig.
Hindi, ayun o, umaano na nga eh.
Langoy na, Che. Dali.
Hindi umalis si kuya?
Ha?
Hindi umalis?
Hindi, baka eh. Buti nga na ba, ano, mamaya-maya. Tutuloy yun. Mga matatakaw sa... Ayan guys, pababa na po. Tinatanggalan natin yung mga plastic na posibleng mag-cause ng baha dun sa ano. Ay!
Oh, sige. <laughs>
Wait lang. Kasi nasa pa ako. Ayan na, nababa na natin.
Lord. Thank you, Lord. Ayan, bumaba na po yung ano, tubig. Ayan po, pababa na ang tubig kanina. Pataas na to eh. Nag-abot pa dun sa kalsada ngayon, medyo nahupa-hupa na kasi nga natanggal yung mga bara. Mabilis naman siya, tuloy-tuloy naman ang tubig niya. Kaya lang sadyang hindi lang niya kaya agad i-accommodate yung pagtaas ng tubig kasi mababa po ito eh. Mula doon, dito papunta katapatan ng papa ko, papunta dito. So malapit kami sa lake, so dadaanan talaga ito. Eh, isa to sa mga kalsada naka-slope. So hindi pantay siya, mas mataas po yung road over dito sa papasok sa street. Kaya matagal din siyang bumaba. Nakapagtanggal na tayo ng bara. Nakapaglaro pa. So may butas pa guys, so saan pa kayo? Oh, mahihina ang pinangkailangan ng butas pa. Ayun na lang. Hindi kami ngayon makapagbukas ng tindahan. <laughs> Kasi ayan pa, oh. Tuloy-tuloy yung pag-ulan. Nag-stop na naman.
Ako din, lubo ko eh.
Bakit sa inyo? Baha din? Sa loob?
Ay, hindi naman.
Sa labas lang?
Taas-taas pa ng konti.
Drainage din kasi yung butas din yun. So, para mabilis yung pag-ano ng tubig, kaya kailangan lahat ng butas ay ano, i-clear. Para mabilis yung pagbaba ng tubig.
Gusto mo maligo, She?
Ayoko diyan. May sugat pa tayo ko kaya di ako makababa.
Ito yung Ha?
May sugat ako sa paa.
Aba.
Kaya nga di ako nababa eh.
Kaya nga inaano ko kasi baka pag tumaas yan, kakatas yan dun sa loob ng bahay po namin, kakatas na kasi pag mataas na, nag-stay na ng matagal yung tubig, delikado na kakatas na talaga yan. Kaya lang kailangan ano, yan, kailangan mapababa natin yung doon, natanggal ko na yung may napkin pa doon, may diaper, ano ba yan? Dapat binabalot nilang maigi, napkin. Yan, sana bumaba na ng tuloy-tuloy. Maliligo na din ako pagkatapos nito. Nakaluto na rin ako ng ulam ng pangtanghalian. So, inano ko na lang yung ano, yung,
Kanina eh, hanggang dito na eh.
ha?
Hanggang dito na kanina.
Kaya nga inaano ko kasi kakatas na yun dyan pag nagtagal.
Mm.
Buti naman at awa ni Lord kahit paano sabihin na tuloy-tuloy ang ulan. No?
Mm.
Ibig sabihin, hindi lang talaga niya kayang bigla ang ano, o naagos ang mga kanal eh.
Oh, naagos. Oo.
Basta wala lang siyang bara. <laughs> Pumasok sa inyo tubig? Di naman. Kalsada lang. Talaga. Ang mataas talaga tubig sa kalsada.
Ay, hanggang tuhod na ako sa baha. Yan ang bahay mo.
Ayan guys, ini-enjoy ng mga bata yung baha. Kaway naman kayo, boys! Naka-video kayo sa vlog. <laughs> Ayan po yung ating mga bata. Ini-enjoy yung unang-unang ulan sa dito po na mahaba sa, lalo dito po sa lugar namin sa Cabuyao. Ini-enjoy po nila. Yung sarap ng ano, maulan nga lang pero masarap yung panahon kasi malamig. Kaya lang yan, baha. Pero sana bumaba na lang tuloy-tuloy yung tubig. Hindi naman maikot. Doon na bumaba na eh, napatanggal ko lahat ng bara doon. Tuloy-tuloy na yan. Yan po yung isa sa pinakamalaking butas na drainage na continuous yung haba. Ito po kasi basag dito sa bandang tapat po. Kaya sa kabilang tapat, yan, medyo maano yan. Ano ulit natin, baka may bumara na naman kasi hindi naman na maikot.
Oh, hindi na masyado mataas sa binti mo. Kanina hanggang tuhod mo eh, no? Kita na yung malalaki mong binti. Kanina hindi makita yung binti mo, Tin eh. Kanina hindi kita yung binti mo, malalaki. Ngayon, kita na.
Kailangan talaga ng malalaki.
Maputi eh. Kitang-kita tuloy sa tubig. Oh.
May ganito lang.
Sigmurain ganyan. Tama na yan. Manok ka na doon.
Oo, inaano ko lang para tuloy-tuloy na yung pag Ayan guys, ito po yung ating unang umaga.
Ang dumi-dumi niyan dyan eh. Bumaba na sa tuhod mo. Kanina hanggang tuhod mo eh.
Linggong-linggo, oo nga, kaya nga tinataas ko ngayon kahit hindi ko na siya masyadong itaas. Pwede na kasi medyo ano na siya.
Oo, bumaba na.
Medyo humupa-hupa na po doon.
Kita na pati to. Hindi to kanina nakita eh.
Oo nga, sana bumaba-baba pa rin tumagal sa loob ng tuloy-tuloy. Medyo bumababa-baba na po yung aming
Jimbaho ng singaw nga lang dito sa loob eh, no?
tubig. Oo, lalo yung pag ano, patuloy.
Ang bantot ng singaw.
I-subscribe nyo ba ha, Mama Sid TV. Thank you. Mars, madulas mo.
Yan ka kami ng ulan. Kung ako nga ulan ang binigay.
Di ba? Biglaan, ininsan. Unang-unang ulan to na ano, di ba? Unang ulan na matagal. Oo, bagyo agad.
Ang gili.
Oo, ang dami na dalangin eh, tuloy binigay.
Kaya nga, bongga-bongga ang binigay ni Lord.
<laughs> Linggong-linggo pa naman.
Oo.
<laughs> Di ba, baka mamaya wala na. God bless. <laughs> Ayan, baha na.
Problema yung pagpahupa ng baha.
Oo, na ano naman part na tinatagol-tagol ko lang ng bara.
Na barado kasi yung kuwan.
Ibig sabihin, hindi lang niya talaga yung mga bara-bara, no?
Dapat mapahukay, mabuksan, tapos matanggalin yung ano.
O, bara-bara. Hindi niya lang talaga kaya pa tingin ko accommodate yung dami ng tubig. Pero part,
Hindi, galing kasi sa kuwan, sa fish pipe.
oo, pero tingin ko part, tuloy-tuloy naman yung pag ano, tignan mo, di ba?
Kaya nga.
Tuloy-tuloy naman yung pag-agos ng tubig. Sadyang madami lang siguro at hindi kaya ng laki ng imburnal natin. Tapos marami pang mga basura.
Oo.
Doon nga pa, may malulumulutang panggaya pero na, hindi man lang, alam ng tag-ulan, aano rin.
Tayo na yung ma-open.
Kaya,
Diyos ko.
Baka lobat na.
Talagang ang lahat ng
Tayo ma-open.
Lobat, ano, i-charge mo tapos open yan.
activity natin nakatakbo, tubig at basura. <laughs> Sa CJC na kahit sinisin mo ang electricity.
Shout out po sa engineer na nag-construct nitong unang-unang sintya, sir.
Kaya nga dito lang sa atin, sana tinaasan ito eh.
<laughs> Opo, tsaka
Dito sa ano lang, kabila wala mang baha.
ito lang sa atin ha.
Oo, saka dito sa likod.
Tsaka dito sa kabila. Tsaka ang pangit pa dito, Pard. Hindi naman sana yan. Ito lang drainage eh.
Oo.
Ito, ano na yun, di ba
Tapos doon pala yung lalabas yung tubig natin.
oh, ibabalik din pala dyan.
Oo, kaya nga.
Oh, tama yung engineer na yun na kung nasaan ka man ngayon, nananahimik ka sa bahay mo. Ayan, shout out, shout out sa'yo. <laughs> Grabe ang pagkaano ng kalsada.
Kaya nga, malalim, halos
<laughs>
Charge mo na to.
nagkakaligo eh.
Kinawawa tayo, Pards. <laughs>
<laughs>
Ayan, nag-ano na, tatanggal na mga ano na tubig. Ayan, maliligo na po muna ako. Chinek ko lang po yung mga bata dito nasa tindahan kami kung ayos lang sila. So maraming maraming salamat po. Subscribe, like, and share po para <laughs> maging maganda naman po yung ating bagyo ngayong Sunday.
Gusto mo charge? Hindi mamatay. Nasaan yung charger? Ako
Bless na bless po tayo ng Sunday o ng water kasi tagal na yun nga lang bumaha kasi nga mali yung drainage natin. Thank you so much, guys. Salamat.